Honda Civic. Issue niya busina. Pag pinipihit natin, yan, gumagana siya. Ayan o. Pag nakasentro at pag nagalaw, hindi gumagana. Dito lang problema niyan. Sa ilalim. Titignan ko muna. Kaya walang problema pala dito sa ilalim. Ang problema niya ay ito. Binuklat ko siya. Malaki na yung clearance niya. Gagawa ko na lang ng paraan yan. Ayan o. Ganito ginawa ko naman. Ayan. Yung ground niya, dinagdagan ko ng wire. Tapos ikinapit ko dito. Ayan. Para additional ground. Okay. Ayan. Gaganda na ang tunog niyan. Ayan, ganyan ang ginawa ko. Okay. Bubuuhin ko na muna ito. Okay, ayos na. Ayos na ito. Yun lang problema niyan. Yung ground. Okay. Yan lang yung pagka nagpalit ng manibela. Ganun lang ang style niyan. Dagdagan nyo ng ground. Or minsan dito may problema yan sa ilalim. Yung contact point niya. Meron din dito. Depende yun. Okay. Ayos ito. Honda Civic. Okay, thank you.